Good morning. So, marami tayong pack lunch ngayon, no? Ito yung pack lunch. Ito yung ipamimigay natin sa daan. Yung natutulog ba sa kalsada. Tsaka yung mga construction worker na madaanan natin. Yan. Magpapakain tayo ng <laughs> manok, lumpia, sa ano. <laughs> Ayan, di ba? Sulit, di ba? Pasalamat yun guys, no? Pasalamat. So, kita-kits tayo kasi magpasalamat na ako, no? Kasi naulian na yung piyang ko ba? <laughs> Ayun guys, pasalamat tayo. Papa Troy is here. Maraming salamat pala sa Tailor Made by Olive. Ayan guys, no? Maraming maraming salamat sa lahat, sa lahat ng agila. Ayan. Mag-pack lunch tayo ng seven hundred food packs. Oh, pagkain ba? Mamimigay tayo ng pagkain sa mga taong natulog lang sa gilid-gilid. Kailangan pagising nila, may pagkain na sila, di ba? Kaya bibigyan natin sila. Tsaka hindi lang to. May ano din, lagyan din natin ng lumpia. Okay. So abangan ninyo ah. Yan, mamimigay tayo, no. Tapos, so guys, no. Yan. Ito yung pamimigay natin. Okay, di ba? So, matuwa na sila dito, yung natutulog lang sa gilid-gilid, no? Mga construction worker, yung mga mahihirap, bigyan natin ng pagkain. Kung hanggang maabot, saan aabot yung pagkain natin, namimigay tayo, no? Yung ruta ko ngayon, mamimigay ako papunta ng puerto. Alright. Papunta ng puerto. Yan guys, no? Ito yung pamimigay natin. So maraming salamat pala sa sponsor natin, no? Maraming salamat sa lahat ng nag-sponsor, Tailor Made, J S Garage, M D Tire, yon. Tsaka meron pa, no?
Pag ano pa tayo, lagyan pa natin to. Marami pa tayong pagkain na ipamimigay. So, kita kits. Thank you. Lahat ang ipamimigay natin na pagkain. Yan. Kulang pa to kasi ano to siya, seven hundred lahat ang ipamimigay natin na full packs. Yan. Worth seven hundred. Kaya, yan guys, no? Ito yung pamimigay natin. So, kita-kits sa daan.
Dear, love is a burning fire, stay. Let's take the flames grow higher, day. Don't let them steal your hearts. It's easy, easy. Ingat po tayo sa pag-uwi. Girls, this game gonna last forever. Why? What can, oh yeah, eto na.